Ito mga Kapinoy, at magbibigay tayo ng saging sa ating mga breeder. At meron pong nagbigay sa atin ng saging. Mga overripe lang ito mga Pinoy. Ito po yung binibigay natin. At magbigay tayo dito sa ating Orpington. Ay mga Pinoy, oh, itlog yung Orpington natin, oh. Tingnan natin saan yan. Ayan ko natin to itlog. Ayan mga Pinoy, oh. So nagbigay din pala tayo dito mga Pinoy ng Premoxil powder. Prevention lang po yan mga Kapinoy. So 2 times a week po or 3 times. So nagbibigay po ako ng mga ganyang pang bacterial flushing lang mga Kapinoy. Tapos magbibigay din tayo doon sa ating mga alagang darag mga Pinoy. Kakainin nila yan maya maya lang. Kasi nagpakain po ako kanina. Kaya busog pa yung ating mga alaga. Ito. Bigyan natin to sa ating mga darag. Yan. Kain natin mga saging. Tapos, siyempre, lahat yan sila bibigyan natin mga Pinoy. Babalatan lang natin. Kailangan pong balatan para mas mabilis sila makain. Diba? Ay, mayroon pong ating merienda, yung ating alaga. Ayan mga Pinoy, oh. Oh. Kainin po nila yan. Tapos masarap yung karne ng ating mga alaga, mga native, mga Pinoy. Dahil po dyan sa mga prutas, gulay. Para po yung mga saging na yan mga Pinoy is galing po yan sa may kapitbahay namin. Nagtitinda rin po kasi dito yan ng mga prutas o tsaka gulay. At pagka meron po silang mga overripe, mga ganyan mga Pinoy, pinapakain po natin yan sa mga manok natin.
Bigyan din po natin yung iba natin mga alaga rito mga Pinoy. Saging. The best po yan mga Pinoy. Oh. Saging na yan. Lang natin yan. Ayan, ubos na yan. Ayan mga Pinoy. Oh. Siyempre, bibigyan pa natin yung nasa taas. Parti-partihin natin sila mga Pinoy para makatikim yung ating mga lahat ng breeder. Na, bulabog. <laughs> Akala hulihin siya. Oy. At bibigyan din natin yung ating parawakan na nandun mga Pinoy. Bigyan natin ng saging yan. Saging, ang mahiwagang saging. Bigyan natin dito sa ating mga parawakan. Ayan. Ayan. So, ayan, nakapagbigay na tayo ng mga saging mga Pinoy. At may merienda po yung ating mga alaga na breeder. So, bakit ba tayo nagpapakain mga Kapinoy ng prutas, gulay sa ating mga alaga? Lalo-lalo na po dito sa ating mga darag native chicken mga Pinoy. So, number one reason is yung siyempre makakatipid tayo ng patuka or ng feeds kapag po nag-alternate tayo ng mga gulay at prutas. At saka po, siyempre, lalo pong sasarap yung karne ng ating mga darag native chicken. So, kaya po maraming nahuhumaling dito sa angking lasa ng ating mga alaga. Dahil po doon sa katangian na meron sila, yung lasa po ng karne nila, napakasarap po ng texture ng karne nito mga Kapinoy. At number 1 tastiest native chicken in the Philippines. Ganyan po kasarap ang lasa. Sana po ay sa matry ninyo, matikman din po ninyo, lalo na po sa tinola mga Kapinoy. At inasal, adobo, yan po ang napakasarap na luto ng mga darag native chicken. So kahapon pala mga Kapinoy, meron pong nag-order sa atin. Kapag-dress po tayo kahit isang piraso lang na rooster, is napagbigyan po natin yung ating buyer. Suki ko na po yun, matagal na mga Kapinoy. At every week gusto po niya ay susuplayan po natin siya ng dress native chicken. So nakapagbenta tayo kahapon na siyempre meron tayong pambili ng patuka natin. Di ko na po naipakita sa inyo mga Kapinoy at medyo busy tayo kahapon. Oh, ang amo po nitong ating darag. Shiny feathers mga Kapinoy. Oh. Dahil po yan sa binibigay nating mga patuka mga Kapinoy, ha. Yung pong Integra 3000 plus. So maganda po ang reaction yan sa katawan nila, lalo na po sa balahibo. Gumaganda po yung balahibo nila mga Pinoy. Tingnan nyo naman, shiny. Ang ganda po ng buka ng katawan. Itong apat na darag natin na ito, mga Kapinoy, galing ng Tarlac, is hanggang ngayon is mailap pa rin. Yan, hanggang ngayon at tumutubo na po yung mga balahibo nila sa leeg dahil nung una po natin nakuha yan is halos wala pong balahibo sa leeg mga Pinoy. Ngayon is tumutubo na po yung buntot. Kasi naglulugon mga Kapinoy ang ating mga darag na babae. Sa yung rooster mga Pinoy, dati walang buntot yan. Oh. Ngayon oh, natubo na. So hopefully mga 2 months is makarecover na na maayos ito at makakapag-drop na ng itlog.
Ito tayo mga Pinoy. Ay siya nga po pala mga Pinoy is meron po tayong client, buyer na tumawag sa akin kahapon mga Pinoy, morning. At gusto po niyang bumili ng ating native darag. Kaya lang po sabi ko sa kanya, sa ngayon is wala pa po tayong mai-release na madami mga Pinoy. Kasi meron din pong nakauna na nagpa-reserve. So unahin muna po natin yon. Sabi ko po sa kanya is by November po at makapag-release na naman po tayo. So sa ngayon is kaunti lang po kasi yung, di po ba nung nakaraan is naapektuhan po yung pangingitlog ng ating mga darag dahil po dun sa nabili natin na murang feeds. So yung egg production bumaba mga Pinoy at saka bumaba yung hatching rate. So ngayon pa lang po tayo nakaka-recover na naman ulit. So ngayon nakakakuha na naman po tayo ng maraming itlog mga Pinoy. So by November mga second week or third week, ayan, sure na marami na po tayo uling makapipisa. Makapag-release na po tayo ng maganda nun mga Pinoy. Kahit po pa 30 pieces sa every week is meron po tayong pisa. Kaya po yung program ko sa pagpapakain ngayon mga Pinoy, konti lang po yung sinasalit natin na gulay at prutas dahil medyo nagpo-focus po ako sa pure na commercial feeds mga Pinoy. Dahil habulin po natin yung mga order sa atin para mapagbigyan po natin yung mga buyer natin na gusto rin po mag-alaga ng mga darag native chicken. So yung pong order sa atin is from Camiling Tarlac. So sabi ko po sa kanya, kung willing po kayong maghintay is mabibigyan ko po kayo, but not this time or next month mga Pinoy. Yun ang naging usapan namin. At pumayag naman po siya. At pumayag po yung buyer natin mga Pinoy na by November na po tayo makapagbigay. So dito naman mga Pinoy is meron po tayo kasing isi-select dito. Kaya po hindi naman po pa po tayo makapagbigay ng ganun karami. So may mga order po kasi na 50 pieces at saka po 30 pieces. And then yung kahapon is order po siya ng 20 pieces mga Pinoy. So magsiselect pa po tayo dito kung ano po yung maibibigay natin.
Kasi <clears throat> ang mga darag po rito ngayon is kakaunti lang mga Kapinoy. Nakuha na po kasi yung iba, pinadala natin ng Isabela. Kaya po konti lang yung kuha natin, yung ating mga darag ngayon mga Pinoy. Iba po dito, ikikip natin kasi po is gagawin natin pang breeding materials. So magdadagdag po tayo talaga ng mga breeder. Kaysa po bumili tayo agad ng kwan, so pagtiyagaan po muna namin itong ating mga sisiw. So ito muna po yung palalakihin natin mga Pinoy, para po hindi na tayo gagastos ng malaki. Alam ko naman po na mahal yung mga breeder age na kukuhanin natin. So pagtsatsagaan muna po natin mga Pinoy itong ating mga alaga. Tsaka iwas inbreeding naman to mga Pinoy, dahil pagka nag-drop na ng egg yung galing ng Tarlac at kumakasta na is hindi po yan sila magkakapatid. Tsaka po yung rooster natin doon na kwan, hindi po yan sila magkakapatid. Kaya po wala tayong alang inbreeding na lumalabas. Yung mga upgraded dito mga Pinoy, iiwan po natin yan kasi wala na tayong upgraded na native chicken na halos na nakakawala mga Pinoy. Purpose po niyan mga Kapinoy is yung mga pagkain na nalalaglag sa ilalim. Kaya po meron tayong bibe, tsaka po yung mga upgraded na native chicken. Malaking tulong po yan sa atin dahil pagka po wala tayong pang-ulam, pwede po tayong pumitas dahil meron po tayong mga alaga na nakakapawala. Tsaka po pagka merong gustong bumili, makakapagkatay tayo agad mga Pinoy. Extra income pa rin po yon. So dagdag kita mga Pinoy. So yung may mga itim dyan mga Kapinoy, nagpapalit po ng kulay yan. Hindi po yan na pure black. Katulad po niya na mga Kapinoy, nagkakaroon po siya ng kulay brown. So darag pa rin po yan mga Kapinoy. At magpapalit po yan ng kulay pagka po meron ng mga more than 1 month. Yan. Tingnan nyo po yung paa. Kulay gray din mga Kapinoy.
Ayan o, meron tayong na-hatch pa uli nung isang araw. So maliit mga Pinoy, ito yung ating itlog ng darag na kuan, na maliit yung itlog kasi nga bago pa lang siyang umiitlog, kaya ganyan pa lang po kaliit yung sisiw. Pero lalaki yan mga Pinoy dahil sa binibigay nating mga feeding program tsaka po yung tubig nila. Oh, liit. <laughs> Lalaki rin yan mga Pinoy. Yan o. At masisigla yung ating mga sisiw. So marami na namang darag dyan mga Pinoy. Oh. Hintayin lang po natin lumaki pa. At magsiselect din po tayo. Meron po tayo mga isiselect din dyan na pwede natin gawing materyales. Kahit matagal mga Pinoy, maghihintay tayo. Ganon talaga. Dahil pandagdag ko natin yan, mga pwedeng gawing breeder. So yun mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. Ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!